Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Kahapon pa nga to at pagkadating nga ng aking asawa ay nagutom na, galing nga pala siyang trabaho. Dahil nagutom siya ay gumawa nga siya ng kanyang merienda.
Dahil
Nagprito nga lang pala siya ng ham at itlog at nilagyan nga niya ng mayonnaise. Ang sabi ko nga, ibibili ko nga sila ng kanilang tinapay at ang tinitira nga itong aking tinapay na pang diet. At kita nyo naman, overload pati sa sauce. May hot sauce na ay may ketchup pa rin. Kaya nga sabi sa inyo, hindi pwedeng walang tinapay dito sa bahay. Kahit yung anak ko nga basta may gardenia na tinapay at lalagyan nga lang niya ng butter ay okay na okay na doon. Sabi ko nga dito sa aking asawa ay baka hindi na siya makakain ng kanin niyan. At ayan nga lang pala yung kanin ko at magbabawas na nga tayo ng kanin. Dinamihan ko na nga lang pala nitong gulay at para nga mabusog tayo. Danas ko na din naman na mag-diet talaga dati pero hindi ko nga rin naman tinagalan. At ayan, meron pa nga tayong patis. Dahil kung hindi ko nga aagapan ay talaga naman sa palaki tayo ng palaki. At pagkatapos ko nga kumain ay naligo na nga rin ako at nag-blow dry na nga rin ako ng buhok. Kahapon maghapon nga ay wala nga rin akong ligo at hindi na nga ako naligo dahil wala pa nga rin akong tulog nun. Dahil sabi ko nga ngayon na nga lang ako liligo dahil nga may pasok na rin naman. At habang nagbo-blow dry naman ako dito ng buhok, itong aking asawa naman ay may niluluto din eh.
At muntik
Muntik pa nga makalimutan at muntik pa nga masunog. At ayan, nag-request nga pala yung aking anak ng french fries kaya naman ayan pinagluto niya. Pero syempre hihingi tayo dyan kahit kaunti. Syempre nagtataka kayo bakit ako kumakain ng ganito ay nagda-diet ako. Ang style pala mga kumarites ng ginagawa kong diet ay yung calorie deficit.
ang
Suot-suot ko nga pala itong bigay sa akin ng aking kapatid na kwintas at sinuot ko nga pala yan ng paliligo para makita nga natin kung hindi ba talaga ito nakupas. At ayan, mabalik na nga tayo dun sa sinasabi kong calorie deficit. Syempre pag calorie deficit ka nga ang ginagawa mong diet ay babantayan mo nga yung mga calories na kinakain mo. Pag nagka-calorie deficit ka nga ay bawal nga ang labis at bawal nga din ang kulang. Kaya naman kung magda-diet ka nga ay dapat ay may alam ka rin.
kaya
Sa totoo lang may mas madaling paraan naman ng pagda-diet, yung crash diet nga, pero ayoko nga ng ganon. Dahil panigurado sakit lang ang aabutin natin pag crash diet nga ang ating ginawa. At ayan, itong fries nga pala ay hindi sa akin, sa aking anak, kaya naman ayan kinuha na niya.
at
At itong ang aking asawa ay tapos na nga ring maligo at ayan nagbo-blow dry na nga rin ng kanyang buhok.
at
Ayaw pa nga pagupitan at napakahaba na rin naman. At pagkatapos nga niyan ay nagpahatid na nga ako sa kanya dito sa terminal. At naku, muntik ko pa nga makalimutan ay may mamarites nga pala ako sa inyo mga kumarites. Doon nga pala sa company namin ay may nanganak. Opo, at walang nakakaalam na siya ay buntis. Ay di ayun, naging laman nga ng maritesa namin nung isang gabi. Kaya kayo dyan, huwag kayong buka ng buka. Kung ayaw nyo naman mabuntisan ay marami namang contraceptive dyan. Tapos pag nabuo, parang kasalanan pa ng bata. It's a baby boy pa naman pero huwag kayong mag-alala, buhay na buhay ang bata.
ta
At yan, mabalik na nga tayo at dito nga sa shuttle namin ay may nangangamoy na mabaho.
o
Umuusok na nga dun sa likod at maigi na nga lang ay may backup nga sa likod na shuttle na isa pa. Kaya naman ayan, for the lipat muna kami ng ibang shuttle. Maigi na nga lang at malapit na nga rin kami sa company. Siguro ay may nasunog na wiring kaya ang baho ng amoy. At ayan, mabalik naman tayo dun sa nanay ng bata. Ang chika pa nga ay iniipit pa nga daw si baby kaya naman hindi daw nahalata ng mga kasama niya na buntis. Diyos ko, imagine nyo, napakalakas din naman ng loob at gaano kahirap ang mag-labor. Kahit kami na nagmamaritisan ay hindi namin ma-imagine kung paano niya ginawa yun. Kaya naman ayan, naging trending tuloy siya.
kaya
Pero anyways, kung gagawa nga kayo ng kasalanan at bubuo kayo ng bata ay walang kasalanan ng bata. Kasalanan nyo din naman yan dahil buka nga kayo ng buka. Nakakainis nga lang din talagang isipin dahil nakakaawa yung baby.
Ayan, inumaga na nga tayo sa pagmamarites. Dahil inuutay nga nung aking mag-ama yung aking tinapay ay ayan, nag-swipe na nga ako sa kantin nitong gardenia na puti. Paglabas ko nga ay umuulan pa. At pagdating naman dito sa may labasan ay traffic pa nga. Alas siyete nga ako umuwas pero mag-aalas nuwebe na nga ako nang makarating dito sa amin. Buti na nga lang dito sa San Pablo ay hindi na naulan, sa Batangas nga lang umaambon.
Hin
Hinahanap ko nga yung aking asawa ko nandito na pero wala pa nga, kaya naman ayan, mag-aantay muna tayo. Hindi rin naman ako nag-antay ng matagal at maya-maya nga ay dumating na nga din itong aking asawa. Buti na nga lang din talaga at nasa malapit nga lang din yung kanilang trabaho. Kaya naman isang tawag ko nga laang ay maya-maya ay nandiyan na rin. Ang sabi nga niya sa akin ay dadaan nga daw muna siya dun sa bilihan ng pakain sa aso. Dahil naku, ang tao mawawala ng pagkain pero ang aso ay hindi. Dito nga sa amin ay meron na nga din palang malapit na bilihan ng mga pakain sa aso. Ang sabi nga ng aking asawa ay wala nga daw siyang cash, buti na nga lang at natanggap sila ng GCash dito. For the antay muna ako dito sa motor at ako nga ang magbibitbit ng pakain niya sa aso. Sukin-sukin na nga pala ang aking darling dito, kaya naman ayan, kilala na nga siya ni kuya. At ayan, pagkadating nga dito sa bahay ay yung aking dalang tinapay ay nilagyan na nga niya ng palaman. At maya-maya nga ay may dumating nga akong parcel. At itong isang libong hawak ko ay papalitan nga daw niya. Kaya naman yung tinapay na hawak niya ay pinahawak nga niya sa akin.
Ang hawakan mo, huwag kagatan mo.
Abay, kinagatan ko lang naman ng kaunti ay nagalit. Ay baka gusto mong ipaalala ko sa iyo kung sinong bumili niyan, char. Tinikman ko lang naman kung masarap ba yung ham na palaman, kayo naman. At pagkalabas ko nga ay nandito na nga si Kuyang Rider at nandito na nga yung aking parcel na order. Syempre hindi ko muna i-reveal yan.
Sure.
Hanggang dito na lang muna. Bye!